Binawi na po ng pambato ng P D P Laban na si Martin Diño ang kandidatura niya sa pagkapangulo. Sumama raw kasi ang loob niya sa pagturing sa kanya ng COMELEC na nuisance candidate.
Ganon, kasabay po nito lumabas ang bahagi ng umano'y campaign video ng sinasabing papalit kay Diño na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ito na kaya ang hudyat ng pagtuloy ni Digong sa presidential race. Alamin sa report na ito.
Nainsulto po kami dahil ako po ay kinonsidera bilang nuisance candidate.
Ganito na lang ang sama ng loob ni Martin Diño matapos matanggap ang sulat mula sa COMELEC na nagsasabing isa raw siya sa mga posibleng ma-disqualify sa pagtakbong Pangulo sa twenty sixteen. Nakasaad sa sulat na walang malinaw na ebidensya magpapatunay na may pinansyal na kakayahan si Diño para mangampanya. Yan ay kahit miyembro siya at inendorso pa ng partidong P D P Laban.
Wala po nakalagay doon na kailangan kang maging mayaman. Kailangan kang maging mapera. Tandaan niyo po, ako ay inendorso ng aming partidong P D P Laban.
May pagkakataon pa naman si Diño na patunayan sa COMELEC na hindi siya panggulo lang sa pagdinig sa Nobyembre. Pero hindi na ito nahintay ni Diño. Kahapon kasi, naghain na siya ng statement of withdrawal sa COMELEC. Dito rin sinabi ni Diño na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na ang papalit sa kanya kahit hindi pa rin pumapayag ang alkalde.
He's a, a very loyal uh, party man and that he would abide by whatever is the decision of the of the party.
Tikom naman ang COMELEC tungkol sa pag-substitute ni Duterte. Ilang oras matapos ang pag-atras ni Diño, lumabas naman sa social media ang video umano ni Duterte at Vice Presidential Candidate na si Senator Alan Cayetano.
Kalbaryo natin araw-araw ay hindi dapat forever. Ang matapang na solusyon at mabilis na aksyon nila Alan ang kailangan natin.
I think that uh, with your experience, makukuha natin itong magandang resulta.
Ngayong araw daw posibleng ilabas sa telebisyon ang kabuuan ng video na bahagi ng sinasabing ad ng tambalang Duterte-Cayetano. Sinisika pa rin ng News five na kunin ang panig ni na Duterte at Cayetano tungkol dito. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.